Welcome to Nestorlakay Channel. Update po tayo ngayon sa presyo ng pakwan po dito sa Kalsadang Bago, Imus, Cavite. Ito po ah. Ito pong ganitong kalaking pakwan 200 pesos po to. Isang buo po yan. 200 ate itong isang buo na to na.
Opo.
Ito yung katamtaman lamang po yung laki. 200 pesos. 350 naman po yung ganito pong kalaking pakwan. Wala nang tawad dito ate? Wala nang discount?
Hanggang 330 po.
330. Ay, yung ganun kaliit na 200.
Yan, sa kalsadang bago.
Last ano nun, yung discount nun. Doon.
Last discount po. Sapat na po sa 200.
Yun. Ito, pwede sa 330, yung 350. Ayan. Dito lang yung sa Kalsadang Bago, Imus, Cavite. Sa mga naghahanap po ng pakwan, watermelon, punta na lang po kayo dito. Ito naman po ay 380, yung ganitong sobrang laking pakwan. Last price daw po hanggang 350 lang po. Saan po galing itong pakwan po nila?
Mabait po po.
Ah, Ilocano.
Hindi, Tagalog doon.
Nueva Ecija. Ah, Tagalog ba sa Nueva Ecija?
Yung Nueva Vizcaya, Ilocano.
Ayan, dito po yan sa, galing daw po ito sa Nueva Ecija. Ito po ay 380, yung ganito pong kalalaki pong pakwan. Price update po tayo ngayon ng pakwan ngayong ano po, ngayong buwan ng January. Yan, dito lamang pong palatandaan, no, sa may kalsadang Bago, Imus, Cavite. Ito po, pakwan po, 380, last price po ay 350. Yan, meron pa rin po silang pakwan doon po. Oh. Yan, sa mga naghahanap po ng watermelon pakwan, punta na lamang po kayo dito sa may kalsadang Bago, Imus, Cavite. Ito po yung price update po ngayon ng pakwan po dito sa Imus, Cavite.
Kasi mahirap makakuha ng pakwan ngayon eh. Dahil, di ba, nakaraan po yung mga ulan.
Ito po mga presyo po ng pakwan po dito. Pwede pa din po magbago yung mga price update po, yung presyo po ng pakwan. Ang ganda. Matamis po itong pakwan? Matamis po? Eh, matamis daw po itong pakwan na binibenta po dito. Ang dami pong pakwan dito sa ano, sa dito po sa may kalsadang Bago, sa Imus, Cavite.
Kapag tinimbang po itong ganito pong kalaking pakwan, umaano daw po ito ng 8 kilos. Kalaking pakwan na, pag tinimbang daw po, umaabot po ito ng 8 kilos. Kapag summer po, ang dami po nilang tindang pakwan dito.